Hello, hello! Sa amo na ning ginahambal ko nga Tuplok Gaming. Tuplok, tuplok. Basta kay makahampang, go. Nagtula mi, naghampang kami sa akong uyab. Banning and all. Sa amo na na siya dinha. Banning, banning. Dayon, pili diri hero. Iya-iya na migpili. Supposedly, mag-Melissa na da akong migo. Pero kay ginban man ang Melissa, mag-Miya na na siya. Pero kabalo man sa kuno mag-Miya. Kay sige ah, sugtan. Miya, Miya.
Kabalo ya mag-Miya.
Ay, kadugay man yun. Oh, na, na.
Solo.
Ara na, Miya na siya. Oh, Miya na na siya. Then, fast forward sa kontra. Ara na, san. Ambot sin-o nang gadala-dala payong.
Estes ko. Estes ko.
Dayon. Nagdigi ko na gali. Pero galalis pa kami da kay apa ko may Estes ko. Pero paliya madigi lang ko. Ati sige, madigi ah. Ano na siya, nagsugod na. So, syempre kay support, okay, kuyog ko sa akong migo, dito sa ko siya. Kay mareklamo naman na sa karon nga support ka, wala ka gaupod sa akon. Ti, upod na to siya eh. Oh, sige, lumpat-lumpat da, Digs. Maayo lang na lumpat-lumpat. Oh, na, dra, dra, dra. Oh, gaambal ko na siya, atras lab, atras lab. Pero tanawa lang akong posisyon, atras lab, pero gasulong ko. Di, tanawa. Oh. Oh, tagam, first blood. Na, damo kamo ni matun-an kung matapos niyo yung video. Pinakauna gid, i-unfollow ko sa ML. <laughs> Oh, di ba? Napatay na ko to gani, wa pa ko nagliyo. Ay, gani kay wala ko natakaduhaan. Oh. Oh, na, amo na akong amigo, eh, di sa kabalo mag-atras siya kay invisible sa daan. Oh, kadua na, sige na. Oh, tumbo, tumbo, sunod-sunod, tumbo, tumbo. Oh, diri nakachamba ta di kay isa, guro. Ay, wala di, hindi nagili mo. Nano na naman. Ang basta kay haboy-haboy na da, ah. Haboy-haboy. Oh, dayon dagan-dagan. Sundon naman to kay basi pa lang mapatay. Oh. Oh, sino na gani ang may payong? Nalipat ko. Basta mo, oh, di ba? Napatay, oh. Dayon, kay maayo man ko maghampang. Ah, sige, sulungon ta na si Joy, ah. Na, na, na. Oh, tanawa, may pagkabangag ko diyon, ah. Didto na gimagi sa gwa na. Ti man. Isa lang ka hampak, patay. Oh, dayon, oh, mana na, oh, fast forward kay kaluya na tong mga part, oh, ara, chamba. Chamba to chamba. Tanawa lang padayon na. Basta kay galumpat-lumpat na da si Diggie, ah.
Basta gani maghampang ko Diggie, guys, ang ginauna ko lang na pirmi ang sapatos kag atong libro-libro. Bala na dayon kung ano na manggwa, amo na na. Basta importante ang sapatos kag libro-libro, ah. O, diri tanawa kay tanawa. Oh, nindot na tanawa bala, oh. Nag-ulti na dayon, nag-ulti man siyang ila tank, o, te. Patay. May gani wala. Wala, hindi, patay. May gani mayo man yung mangawat kill akon amigo. Hindi pa, ara pa gid, oh, na, oh, patay. Oh. Di na ila nga mage da, malusot-lusot man na ila mage. May gani kay wala ko naigo payong. Kung naigo pa ko da sang payong, ah. Itlog naman si Diggie, eh. Oh, ato na, diri, diri gid nga part, oh, na, tiga-tiga ila tank ya, porte. Di magwanta. Ang tanaw gid buhat ko na, malagyo na lang gid. Mangyadi pa, oh, pak. Mayo gani wala naigo. Oh, balik pa na siya kay mayo ko ya bay, oh. Na, dira na po. O, tanawa na mo no, brada. Sige, mabato lang kami sa Lord, pero si Santo na ning kamot na to. Wala na, itlog naman si Diggie. Oh, wala na, itlog si Diggie. Wala na, si San, si San, si San. Oh. Te, tagam. Bag-o lang kami nagdula, balik wala na. Pierde naman. Naglawi-lawi naman akon legend 3. Wala na ni chance.